Tiniyak ni Police Colonel Mardito Anguluan, Provincial Director ng Cagayan Police Provincial Office, ang mas matibay pa na ugnayan sa pagitan ng kapulisan at Provincial Government of Cagayan. Sa kanyang mensahe, ipinahayag nito na handang makipagtulungan ang kanilang hanay sa P G C, maging sa iba't ibang bayan sa kanilang lalawigan para sa mas malakas na kampanya laban sa kriminalidad, ilegal na droga at insurhensiya. Kasunod nito ay pinasalamatan niya si Governor Manuel Mamba dahil sa pagbibigay nito ng buong suporta upang sa gayon ay magawa nila ang kanilang trabaho at magkaroon ng peace and order sa kanilang lalawigan. Pinasalamatan din ng direktor ang kapulisan dahil sa ipinakitang dedikasyon para magampanan nila ang kanilang mga sinumpaang tungkulin. Opisyal na umupo bilang direktor ng C P P O si Police Colonel Anguluan noong ikalima ng Setyembre at pinalitan nito si Police Colonel Julio Gorospe Junior Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!